Nga pala yung Kia natin. Ayan. Wala nang makina yan. Nandito na ang makina guys. Ito na, parang pusit. Ito yung ayaw ko sa diesel. Ayaw ko magtrabaho ng diesel na makina. Dahil ang dumi. Magpapalit din tayo ng mga piston ring. Ayan. Tapos, yung mga bearing ayos pa naman, i-reuse lang natin. Alam niyo ba kung anong dahilan kung bakit palyado ang sasakyan niya? Mali yung timing ng high pressure pump. Ayan. Tapos, ito guys, itong lifter, turukod. Walang ano, hindi na siya nag-adjust ng tama talaga. Kaya yan, i-reset natin yan. Ayan. Okay. Tapos ang kanyang EGR, tingnan nyo, barado yan lahat. Ayan. Yung kanyang EGR na ano, filter. Tapos yung EGR niya mismo, stuck up siya guys. Ayan. Palalambutin natin yan. Ayan, pati ang mga turbo niyan, chicheck upin natin. Ano yung crankshaft, ito yung kanyang cylinder head, tingnan nyo. Sabi ng may-ari, bagong overhaul daw ito. Ano pa lang daw ito? 4 months. Ayan. Sabi ko, paano? Tingnan nyo kako yung ano, intake niya. Napakarumi. Ang nag-overhaul daw nito, ano, ibang lahi. Ayan. Yan guys. May leak ang pressure niya dito. Yan. Kaya, i-rebuild natin. Ayan guys. Ito yung kanyang camshaft. Tapos, pagta-timing nito guys, pagbuo na lang natin. Gagawa ng video or gagawa tayo ng content para dyan. Tapos, ang kanyang cylinder head gasket, ni-reuse lang guys. Ayan ah. Kaya, mga leak siya. Alam nyo bang, kapag mga ganyang ano, wala na siyang parang yung pintura guys. Sira na yan. Sira na ang gasket na yan. Dahil yan ang nagtatapal sa mga dapat niyang tapalan, or yan ang naglalapat. Kumbaga para siyang silicone. Yung itim na yan guys. Kapag pumuti na yan, ganyan, malamang may overheated na dyan or kung ano. Yan. Kasi singaw na ang cylinder head. Yan. Wala na yan guys. Tingnan nyo. Dito, pumapasok din dyan ang ano yan, compression.
Ayan. Papamachine shop natin ito. Papahasa natin yan. Tapos, set up natin ang camshaft lifter para maganda ang compression. Ang pagre-reset nito guys. Ayan. Okay. <clears throat> Nakita nyo, bihira ako gumawa ng diesel dahil masyado siyang marumi. Yan ang ayaw ko sa diesel guys. Kaya mas gusto kong gasolina ang tinatrabaho ko dahil hindi masyadong ganito. Na nadudumihan pati ang tuhod ko eh. Ayan.